She's a timeless beauty, a powerhouse actress, and a role model in the Philippine entertainment industry. Angel Aquino has captivated audiences for years with her grace, talent, and wisdom. But what's her secret to longevity in showbiz? Well, today, we'll break it down for you. Welcome to another episode of Showbiz Spotlight, where we have dived deep into the lives of your favorite artists. If you dive deep into the lives of your favorite artists. Para lang sa'yo, bago siya naging isa sa mga pinakarespetadong artista sa industriya, nagsimula si Angel Aquino bilang isang modelo. Sa edad na labinsyam, na-scout siya ng kilalang direktor na si Jeffrey Jeturian, at mula roon, nag-grace siya sa runway para sa mga nangungunang designer, naging isang tunay na fashion muse. Pero hindi tumigil doon si Angel. She made a bold move into acting, proving that she was more than her ductility and face. Isa pa, pinatitibay ang kanyang katayuan bilang isa sa mga pinakamahusay na artista ng bansa. Ngayon, let's get to the part that every aspiring artista needs to hear. Angel Aquino recently shared her thoughts on what it takes to make it, and more importantly, to stay in the entertainment industry. And she summed it in one word, respect. Angel said, and I quote, "Respect is a big virtue that you should have when you enter this business." Ito ay isang bagay na magbibigay sa iyo ng mahabang buhay sa industriyang ito kung igagalang mo ang iyong sarili, ang iyong mga katrabaho, at lahat ng tao sa paligid mo, kabilang ang pinakamaliit na manlalaro sa industriya. Una, respeto sa iyong sarili. Sa isang industriya kung saan mataas ang pressure, at laging nasa iyo ang spotlight, mahalaga ang paggalang sa sarili. Nangangahulugan ito ng pagtatakda ng mga hangganan, pag-alam sa iyong halaga, at pananatiling tapat sa iyong mga halaga. Pangalawa, respeto sa iyong mga katrabaho. Mula sa pinakamalalaking bituin hanggang sa production crew, ang bawat tao sa set ay gumaganap ng papel sa paggawa ng isang proyekto na matagumpay. Ang mga taong tinatrato ang lahat ng may kabaitan at propesyonalismo ay nakakakuha ng isang matatag na reputasyon. At maging tapat tayo, walang gustong makipagtulungan sa isang mahirap. Panghuli, respeto sa mismong industriya. Ang showbiz ay hindi lang tungkol sa glitz at glamour, ito ay mahirap na trabaho.
Ipinapaalala sa atin ni Angel na ang karerang ito ay nangangailangan ng dedikasyon, passion at commitment. Ang mga tunay na gumagalang sa kasanayan ng pag-arte, pagkukwento, at paggawa ng pelikula ay ang mga taong tumatayo sa pagsubok ng oras. Nagbigay din ng babala si Angel sa mga pumapasok sa showbiz para lang sa kasikatan. Sa pag-usbong ng social media, it's easier than ever to become famous overnight. But, as Angel put it, to be remembered and to be respected takes a lot more effort. Ang katanyagan ay panandalian, ngunit ang paggalang at pamana? Iyan ang tunay na mahalaga. Kaya, kung ikaw ay isang aspiring artista, kunin ito mula kay Angel Aquino, huwag lamang maghangad ng spotlight. Layunin na maging isang taong nag-iiwan ng pangmatagalang epekto. At limampu't dalawa, Angel Aquino is still a force to be reckoned with. After her unforgettable role in Nivik Ang Probinsyano, she's now back on screen in Nivik Batang Quiapo, proving once again that talent, professionalism, and respect never go out of style. So, ano sa tingin mo ang payo ni Angel Aquino? Sumasang-ayon ka ba na ang respeto ang susi ng mahabang buhay sa showbiz? Pag-usapan natin ito sa mga komento sa ibaba. At kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell na iyon para hindi mo makaligtaan ang alinman sa ating mga celebrity spotlights. Ito ay naging Showbiz Spotlight. Manatiling inspirasyon, manatiling masigasig, at palaging piliin ang paggalang. See you sa susunod na video!